Mga idol. So ito yung pinakita ko sa inyo mga idol, ito yung ulamin natin. Alam niyo ba itong gulay na to? Ayan. Ito yung uligbati na ating gugulayin ngayon mga idol. So ayan, haluan natin ng ganito, no? Pork, no? Yan ang halo natin. So ayan ang sibuyas, bawang. So ang gawin natin dyan mga idol, medyo lagyan natin ng sabaw para masarap mga idol. Hindi naman karamihan ng sabaw, yung tamang-tama lang mga idol yung sabaw, di ba? So ito lang mga idol, ito ang unahin natin. So hugasan muna natin to para umpisa na natin pagluto to, yung ating pork, no? Ayan mga idol, hugasan na natin, dalhin natin dito sa ating lababo. Alright mga idol. So ang ano natin dyan mga idol, hugasan natin, tapos igigisahin na natin yan mga idol, di ba? So ayan, ilagay ko muna dito. So hugasan muna natin yan. So hindi pa nakahugas yun. So nakahanda na yung gripo natin, naghihintay na kung anong gagawin niya. So ito mga idol, saglit naman to mga idol, paghugas to, dapat nakahanda na yung kawali natin. So ang unahin natin yung kawali natin mga idol. So tara na, let's go mga idol. Unahin muna natin yung sibuyas, bawang natin para gisahin na natin to. Pagtapos natin, hugasan. Let's go, maghanda muna tayo mga idol. Okay so mga idol, ito yung unahin natin, yung sibuyas natin, no? Hiwain na natin muna yung sibuyas natin bago tayo magluto, no? So ito na po, nakahanda na po yung ating, ayan, sili natin. So yung bawang muna unahin natin mga idol. Ayan. Ayan mga idol. So wag lang kayo magtaka na may plastic pa yung ano natin. So ito nga, nabili nga natin, hindi buo. So piso-piso lang muna ang binili natin mga idol. Okay, so mga idol, tapos na natin itong bawang natin. So isusunod natin mga idol yung itong sibuyas natin. Itong sibuyas, isusunod natin to. Ay. Bala muna natin mga idol. Para, ayan. Matapos tayo ng isa. Kailangan natin, lagyan natin yung sibuyas na dalawa idol. Ayan. Diba? Commercial. So ito mga idol. Bago natin hiwain yan, hugasan muna natin. Ayan, diba? Hugasan muna natin mga idol. So ayan mga idol, hugasan natin ito, hiwain na natin ito sibuyas natin. Ayan.
Yan. Diba, mga idol, nakaready na yan mga idol. Yan. Yan mga idol. So, kukuha pa tayo ng ibang lamas mga idol. No? Yung ano natin, yung mga ingredients natin dyan mga idol. So, ito na nga, tapos na nga yung bawang natin. So, babalik tayo doon ay mga idol sa ano natin, no? Yung ating hugasan na karne. Ito. So, ayan nga, hugasan na nga natin to para habang nagpapalambot tayo ng karne mga idol. So, maghimay tayo ng ano, ay yung ating, yung bati kanina. Yan, ganito lang ginagamit ko mga idol para yung hinugasan natin, nadidrain kagad siya mga idol. Yan, para diretso kagad ang dumi na, ay yung ano ba, yung ano natin, yung hinugasan natin, para yung ano natin, diretso kagad, di na tayo babalik-balik pa mga idol. Alright, mga ganyan, kaya yung na-drain kagad yung ano natin, tubig, di ba? Pero, ganyan paghugas mga idol, para ma-drain kagad yung ating hugasan. Ito, napakasariwa ng ating baboy na bili mga idol. Yan. Kailangan natin ito, gisahin muna natin, o palutuin natin para siyang, ano ba, yung adobo style. Pero may sabaw yan idol kasi may ulugbati yan. Yan. Itong lutong ulugbati with pork. Alright mga idol. Yan. So ayan mga idol, tapos na yun, oh. I-drain muna natin lahat yung sabaw niya mga idol. Ayan. Wala mamaya, pag-gisahin natin, wala na siyang tubig. Alright? O, ganyan mga idol. So mga idol, bago natin lagay sa plato, no, di ba, hugasan natin yan. So dito natin pinatong kanina yung ating pork, di ba? Hugasan natin mga idol. So ito, pa-drain muna natin ang ating tubig. Para mamaya, pag-gisahin na natin, wala na siyang tubig. So ilagay na natin mga idol. Ayan. Okay? So ayan mga idol, tapos tayo. Ayan. Tayo. Ang gagawin natin. Magano tayo mga idol, magpainit natin ng kawali para habang naghihimay tayo ng ulugbati, unti-unting lumalambot na yung ating kunti lang mga idol. Yan. Yan mga idol, kunti lang. So maglagay natin. So ito mga idol, mag-isa na tayo mga idol. Ayan. So ayan, lagay na natin dito. Ayan. Ayan na yung bawang natin. So ilagay na natin sibuyas mga idol. So medyo nahirapan ako. So walang maghawak ng kamera. Ayan. Diba? Ayan natin muna. Alright. Haluin na natin. O ayan mga idol, lagay na natin. So medyo masunog na. So ito na nga yung ano natin. Gigisa natin mga idol. Ayan.
Yan. So ito mga idol, ito yung ihalo natin. Haluan natin ng alugbati. Yan. Alugbati, no? So ito mga idol, takpan muna natin yan. After 5 minutes, balikan natin mga idol. So ayan mga idol, haluin natin yung ating pinalambot na pork, no? Ayan mga idol, di ba? Sarap. <laughs> Ayan mga idol. Bago lang lagyan ng sabaw mga idol, medyo pakatasin muna natin yung ating pork, no? Ayan, pakatasin muna natin para yummy yummy mga idol. Ayan, ayos. Ayan mga idol, takpan ulit natin. So habang pinalambot natin yung mga idol, ito muna himayin natin, no? Alright mga idol, so lipat natin dito. Ayan, so himayin muna natin itong napakasariwang alugbati mga idol. Ihalo natin doon sa ating pork mga idol, no? Ayan. So yung hinimay natin mga idol, dito na natin ilagay rin, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, dito natin ilagay yung hinimay natin mga idol. Ayan, himayin na natin yan. Yung alugbati natin. Ayan. So mga ganito mga idol, ito napakarami. Diba, himayin natin to. Yan ang ihalo natin, yan ang bilahin natin. Ayan, diba? Sariwang sariwa yan mga idol, oh. Sarap. Ito natin lagay, ito hugasan natin pagkatapos. Ayan. Yan ang paghihimay yan mga idol. Ayan, dahon ng kuhanin natin. Ito yung malambot na ano niya mga idol. Dito natin kuhanin yan. Alright mga idol. Sarap yan mga idol. Okay. Ganyan lang ha. Kano? Ayan mga idol, haluin na natin. Medyo natuyo na. So, ayan. Wow, sarap mga idol. Diba? Napakayami. Ayan mga idol.
Ano yan, Manong Danny?
Takpan na muna natin mga idol. Palutuin muna natin. Alright. So mga idol, ito na nga. Lagyan natin ng tubig. Maglagay din ng sabaw mga idol. Ayan. Ayan, lagyan natin ng tubig para palambutin pa natin yan mga idol. Ayan, okay na to. So marami na yung mga idol. So haluin natin. Ayan. So palambutin pa natin yan mga idol. So medyo matigas pa yan. Ayan, no? Palambutin muna natin bago natin Ayan, dagdagan natin. Parang konti lang yung sabaw mga idol. Ayan. So pagkatapos niyan mga idol, takpan muna natin. Ayan. Alright, balikan natin. 5 minutes. Yun yun. Tapusin na natin himayin yung ating alugbati. Ayan. Ayan, malaki ng dahon mga idol. Napakataba ng alugbati. Napakasarap ito mga idol. Mamaya, pag ano mo, namnamin mo mga idol. So, nakita ko kasi ito mga idol, sariwang sariwa. Kaya naengganyo ako bumili nito mga idol. So, sarap kasi kainin ito mga idol. Siyempre mga idol, maglagay tayo nitong pampasarap natin pork cube, di ba? Maglagay tayo mga idol. Dalawa. Natin dito, yung ano natin, pork cube, no? Lagay natin ng dalawa mga idol. Para yummy yummy ito. So, yummy yummy. So, ilunod natin mga idol. Ito, ayan, kumukulo, no, di ba? <clears throat> Ayan. Lagay na natin tong pork cube natin, dalawa, no? Para lumasa na yung ating ulam mga idol. Ayan. Medyo lumutang yung itim-itim mga idol, yung ano yun, yung paminta. Ayan. Di ba mga idol, napakasarap, yummy. Oh, ayan, oh. Di pa yan masarap idol kasi wala pang timpla masyado. Diba? Oh, lagyan ko na ng cubes mga idol para lumasa na yung ating niluto ngayon. So ayan nga, takpan natin mga idol. Palambutin muna natin. So ito, malapit na matapos yung ating alugbating hinimay. Ito kasi mga idol, mabilis lang maluto yan. Kailangan, kahit ihuli natin yan, mga isang kulo siguro mga idol, luto na, di ba? So mahirap i-half cook, mahirap yun i-overcook, di ba? Kasi ano. So mga idol, tapusin natin, konti na lang yan. Ilagay tayo ng konting tuyo mga idol. Ayan. Ayan. Ilagay tayo ng konti para okay na. So ayan mga idol, para yummy yummy. So ayan mga idol, maglagay tayo ng konting bitchin mga idol para ano, masarap. Yeah. So malapit na ito maluto mga idol. So malambot na yung ano natin, yung ating karne. So hugasan muna natin yung ating alugbati mga idol. Ayan o. Ayan, hugasan muna natin mga idol. So malapit na yung maluto. So malapit na rin natin ilunod ito mga idol. Ay, sir.
Yung kwan ko ya, magsisimula mamayang hapon.
Oh, yung
Yung matutulog yung mamayang hapon yung kasama ko.
oh. Ito mga idol, kailangan ito hugasan to.
Yan, kailangan natin haluin mga idol. So, para makuha yung minsan kasi mga idol, mayroong mga paru-paro yan. Kailangan natin kukuhanin natin. Yan. Para malinis yung ating ulam mga idol. Kailangan pa natin ulit mga idol. Yan. Kaya, sarap nitong alugbati mga idol. Akala nyo, masarap ito. Vitamins E. Itong alugbati. Diba? Sarap yan mga idol. Okay na ito mga idol. Hindi malinis naman itong binili natin. So, okay na ito mga idol. Ayos na mga idol. So, ito na. Nakahanda na to. So, ang gagawin natin dito, ilunod na lang natin pagka lumambot na yung ating karne doon na pinalambot. So, ito na nga mga idol. Nahugasan na. So, palambutin muna natin yung ating pork mga idol bago natin ilunod dito. So, kumukulo pa lang to. So, yan oh. Oh, diba? Kaya mga idol. So, medyo malambot din to mga idol. So, maliliit lang to pagkahiwa mga idol. Ayan. Diba? Oh. Ayan. Pork natin. Tikman natin. Ayan. Okay na yung lasa mga idol. Pwede na natin ilagay itong ano natin. Tikman muna natin yung ating karne kung malambot na ba to. Mga ano pa mga idol, 5 minutes siguro yan. Medyo ilagay na natin yung alugbati natin. Ayan. So ito mga idol, tingnan natin. Ay! O so mga idol, medyo ilagay na natin yung alugbati natin. Medyo luto na tong ating ano, lunod natin mga idol, yung ating alugbati. Ayan. Ilagay natin na mga idol. Medyo luto na. Ganyan lang yung mga idol. Para may sabaw-sabaw tayo konti. Ayan. Yan. Tap natin. Wow, mainit pa. Medyo marami yung alugbati natin mga idol. Ayan, meron pa. Pero pag maluto na yan mga idol, konti na lang yan. Wala na, hindi na marami yan. O, ano pa mga idol, tapos na natin ilagay. Wala na naman dito. So ang gagawin natin mga idol, haluin na natin. Ayan. Haluin natin para mga idol, para masarap na. Yummy na mga idol. Yung ating alugbati. Na alugbati with pork mga idol, pork with alugbati. Oh? Ah, diba? Sarap na yan idol. So mamaya mga idol, pag maluto na yan, sakto mga idol yung ano na yung dahon, diba? Yan, medyo buhay pa eh. Medyo kitang-kita pa yung ano natin, bati. Yan pa mga idol.
Oh. Kalal. So ayan na mga idol. Ayan o. Sarap na no, mga idol. Yummy na. Kitang-kita na yung sahog natin. Napakadami. <laughs> Yan pa. Ano ba mga idol? Sarap na sarap na tayo yan. Oh, diba? Yummy yummy. Alugbati with pork mga idol. Yan ang ulam natin ngayong tanghalian mga idol. Napakasarap ng mga idol. Yummy yummy yung ulam natin mga idol, oh, di ba? So mga idol, okay na yun mga idol. Patayin na natin yung apoy nyo. So baka ma-overcook yung ating alugbati. Patayin natin yung apoy. Yan. Okay, halu-haluin natin. Yan, para luto na, kakain na tayo. Alright mga idol, ano pang gagawin natin? So napakasarap ng ano natin mga idol, yung ating alugbati na with pork mga idol, di ba? O, ano pa mga idol, kain na tayo, di ba? Okay, tapos na tayo mga idol. Mag shout out muna tayo mga idol. Yun yung luto natin, oh. Sinabawang alugbati na with pork, di ba? Masarap kasi mga idol, may sabaw-sabaw tayo. Ayan. So ano pa, tapos na tayo nag-video. So mag-shout out muna tayo mga idol. Susan Clapano, shout out sa'yo dyan. Magandang tanghali. Sir De Los Santos, Warog, no? Shout out sa'yo dyan. Magandang umaga po sa'yo, magandang tanghali po sa iyo, sir. Kay ano, Anthony Abbas, shout out sa'yo, ha. Kain ka ng ano, gulay para lahat po ng ating mga ka-vlogger dyan, shout out po sa inyo. Magandang tanghali po sa inyo mga idol. No? Mag-ingat po kayo palagi mga idol sa ating pagbablog, di ba? Hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat dyan. Mag-ingat, mag-ingat po tayo palagi dyan mga idol. Sa panahon natin, napakainit ngayon mga idol. <coughs> Mag-ingat tayo palagi mga idol sa sobrang init ngayon ng panahon mga idol, no? So ito lang, hanggang dito lang ang video natin mga idol. Tapos na nga ako nagluto dito mga idol itong ano natin, ulamin, no? So, bye-bye na po sa inyo. God bless sa inyong lahat mga idol, mga lahat ng ka-vlogger. Bye-bye na po. Mag-ingat kayo palagi dyan.